Kuya! Sa palengke. Papunta mo na. Sige.
Tama.
Diba, sige, titignan ko kung tulog. Kala ko nasa palengke eh.
Tulog pa yun.
Bakit?
Ay, hindi pa nakahingi ng kape. Halika.
Bakit?
Eh, di ba lagi nahingi ng tubig na mainit sa akin yun? Iba ang ibigay ko sa kanya.
Tara, dito muna tayo. Di tayo maghintay hanggat wala pa si Kuya Toklits. Ano? Ah, lamig ng hangin. Saya mga idol, good morning. Ah, lakas ng hangin, oh. Tas ang lamig pa. <laughs> Ay, sigurado, itulog pa to. Sige. <laughs> Ang sarap na naman ang tulog na. Sanay na sanay pa naman sa lamig yon. Nyaw, nyaw, nyaw. Kuya. Sa palengke. Papunta mo na. Sige.
Tama.
Ah, good morning.
Tama.
Diba, sige, titignan ko kung tulog. Kala ko nasa palengke eh.
Tulog pa yun.
Bakit?
Ay, hindi pa nakahingi ng kape.
Eh, <laughs> sarap puntahan.
Oo. Baka niya. Halika.
Bakit?
Eh, di ba lagi nahingi ng tubig na mainit sa akin yun? Iba ang ibigay ko sa kanya.
<laughs> Bakit?
Ang kaganda niyo.
Ah, ba't ano yan?
Ayan na, oh. Medyo natunaw na nga ayo.
Ano yan?
Malamig na tubig.
Ah, may yelo, no?
Oo. Kain kay sa'yo, natunaw na ang yelo.
<laughs> Bakit anong gagawin mo dyan?
Di ba nahingi nga ng tubig?
Na mainit?
Oo.
Oh.
Eh, sa kanya ko ibibigay ko.
Ba, eh, mainit ang hinihingi nun eh. Ba't malamig bibigay mo?
Ibubuhos ko sa
<laughs> Paano mo mabubuhos yan?
siyempre, lalagyan natin ng brain.
Oh.
Ah, ito sa mo.
<laughs> Akit ka sa baba.
Oh.
Oo nga, no. Tignan ko lang kung tulog yan. Akit ka na sa taas.
Oh.
Oh, sige.
Ay, doon na. Baka sabihin mo pa.
Ba, hindi. <laughs> Hindi.
Oh,
Sayang yan. <laughs> Punta ako lang. Pag tulog, gigisingin ko na. <laughs> Kaya, yari ka na pangit. Imbis na mainit, malamig ang mabibigay sa'yo. <laughs> Ano? Ang aga nagising na ito ah.
Talagang maaga ako <laughs> nagising, tanghali ka na dumating ni Pre.
Nakakatamad.
Ba, nako, talagang malas ka lang talaga ah.
Malas.
Tanghali ka na dumating eh.
Ang buenas na ito ah.
Buenas. Ando salita pre.
Eh, wala. Yun ang, doon ka malas.
Bakit?
Wala, nasa palengke. Wala, walang nasagot eh. Tumawag ako eh. Tingnan mo.
Ang lamig pa naman ng panahon ngayon. Wala ba?
Eh wala eh. Baka nasa ukay-ukay yan.
Bibili muna ako kape. Ah, pre, baka may yosi ka dyan. May yosi ka ba dyan?
Wala nga ako, Yossi. Wala eh.
Ano, sasabay ko na. Bibili na tayo. Ano?
Oo.
Alam naman.
Oh. Dalawa.
Oo. Pre, bibili na ako ah.
Oo.
Ah, pre, baka ano yun, nasa ukay-ukay yun.
Kaya nga.
Marami na naman siguro nakuha yun, pare.
Bilisan mo ah.
Oo, bilisan ko na.
Tingin kita dito. Bilis-bilisan mo tumakbo. <laughs> Buti na lang, di pa nakakit si Kuya Toklits. Kaya, ayun, nabili ng yosi. Buti hindi ka nakakita. <laughs> Nagtago ka. Ah, kuya, dito ako pupeso sa may hagdan. <laughs> Sa senyasan na lang kita. <laughs> Yari to.
Much, much later.
Waiting. <laughs> Wala pa ya. Pagdating nun, diyan aba-aba. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ayun na. Andiyan na, andiyan na. Okay, tara, dito muna tayo. Di tayo maghintay hanggat wala pa si Kuya Toklits. Ano yun? <laughs> Ano yun? <laughs> Ayun, nasa bubong! Ang lamig! Ang lamig! <laughs> Yari ka! Wala, takbo! <laughs>